Morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito ay oras ng three twenty-one na po ng hapon. Dahil nga po wala tayong ginagawa, nagpatulog. Nanghirapan po tayong magpatulog ng mga bata, ang apo natin dito sa probinsya. Kasi napagka, nagpunta rito yung mga kapatid ng alaga ko at napagkaisahan nilang magkakapatid na kumuha ng tulya sa ilog. Kaya naiwan dito ang mga bata, kaya maraming mga bata dito. Ito po yung isang apo ko, pinatulog ko po siya. Ayan, at saka ito po yung isa. Pinaghiwalay ko po sila dahil nag-aaway silang dalawa. Ayan po. Ayan ang isang prinsesa na narito ngayon. Kaya uh, pinatulog ko po sila kasi mahirap po pag wala silang tulog ng tanghali. Ayan. Kung hindi pa po ako bumangon, kung hindi pa po ako bumangon, hindi pa po sila uh, matutulog. Uh, kaya ngayon nga, yan nga po Kamamang T V. Uh, ito, babysitter tayo ngayon. Babysitter kasi naiwan yung mga kapatid, ayaw naman silang pakinggan. Kahit ako kanina ayaw pakinggan, pero nung kinuha ko itong babae at inilagay ko dito sa hinihigaan ko pagtanghali, ayun, nakatulog siya. Itinutok ko ang bentilador sa kanilang dalawa. Kaya lang pinaghiwalay ko, lo, ko po sila dahil po nag-aaway sila <laughs> magkuya. Ayan, thank you. Yun lang po. Salamat. Konting kwento na naman po tayo. Ah, dahil nga po ngayon ay araw ng Friday. Nung po tayong pumunta rito ay July one. Ilang araw na po tayo niyan. Kaya nung July one, hindi tayo nakaalis. July two na po tayo nakapa, nakabiyahe. Kaya July two po ng gabi na po ako nakarating dito ng alas otso. Dahil nga po sa gawa ng at ang bus na sinakyan natin ay maraming tambay. Mas marami yung pagtambay nila sa bus station. Na usually, usually twelve hours lang po yung ating biyahe, pero umabot pa tayo ng fourteen hours. Kaya yan nga po Kamamang T V, uh, July two na po tayo nakarating dito ng alas otso.
Pumunta na ba?
Kaya nga po medyo stress tayo sa mga batang ito, maiingay sila. Lalo nga po ngayon, dumating na naman po itong si Tomboy, maingay. Ayan, tignan nyo po. Mm, ayan. Yan po ang Tomboy. Yan, yan, yan. Maingay.
Akin lang.
Kaya nga po, ayan, mamaya papaluin ko yan, pupuntahan ko sa labas yan, papaluin ko ang puwet niyan. <laughs> Ayan, tignan nyo po, ang dami pong mga bata, ayan, oh. Ayan, tignan nyo po, may kanya-kanyang cellphone po sila. Yan po yung mga apo natin dito sa probinsya, ayan. Mm. Mm. Yung iba po nandoon sa kwarto. Pinagkwarto ko na lang sila para hindi sila malikot, maingay kasi hindi makatulog itong uh, anak ng alaga ko. Yun lang po, salamat. Sa ngayon po guys, baka po tayo ay hindi muna makakauwi. At kung hindi po tayo makakauwi sa araw ng bukas, Saturday po, tignan nyo po, maingay sila. Saturday po ay dito na po tayo sa lokal ng Tuguegarao magsimba. Kaya ito nga po, ganito po ang kalakaran dito kung may mga bata. Doon sa panganay po kasi, uh, uh, ang anak niya ay dalawa. Tapos yung bunso, bunso, ang anak niya ay uh, isa, dalawa, tatlo silang pumunta rito sa bahay. Bali limang bata po yan. Tapos dito po sa bahay ay apat na bata. Tapos doon sa kabila po, isang bata rin. Bali sampung bata po mga apo natin na narito ngayon. At ang mga nanay, nagkumpul-kumpul kami dito kanina at nananghalian dito sa bahay. Kaya kung nakikita nyo po ito, ito na po yung aking munting tahanan. Ayan, hindi pa po siya tapos. Kasi po sa loob po ng uh, mahigit kulang-kulang na twenty anyos. Uh, ito po ay na ipagawa pero hindi po namin natapos dahil nga po nagpa-Manila na po kami. Kaya ayan, kung hindi po natin nababantayan yung ating bahay, hindi po natin siya matatapos. May kaluwangan din po siya kasi ayan. Mm. Ayan. Kasi ang bahay po kasi ay, ang sukat po niya kasi ay, yung nakuha natin ay uh, seven and a half. Ang, ang ano po, ang luwang niya po seven and a half. Ayan. Tapos ang haba po I think po mga ano yan, uh, seven, mga, mga sixteen po ang haba ng bahay. Kaya nga po Kamamang T V, dito muna ako at nanamnamin ko muna ang sariling bahay at sariling dampa, kahit po ganito lang, may sarili naman. Kaya yan nga po, uh, ang nakita nyo pong bahay ko kanina ay kusina lang po yan. Dati po may dalawang kwarto dito sa kusina. At ngayon po tinanggal na po yung isang kwarto dito dahil nga po sira na po yung ating sala. Yung pong ating sala at saka yung isang kwarto doon, dito po sa kabila, dito po sa kabila ay uh, Tinamaan po ng bagyong Lawin. twenty sixteen pa po yaan na natangay ng bagyo yung kanyang bubong. At gawa nga po yung kanyang bubong ay natangay ng bagyo, hindi na po nila nakita yung kanyang bubong. Ay nagkanya-kanya na raw sila. Sabi nila akin ito, akin ito. <laughs> Kaya yung mga nakatira dito hindi nila alam. Kaya ayan, naging tiwangwang siya. Meron naman pong calamity noon, kaya lang po hindi uh, ipinagawa nila yung mga ano dito. Pero ang sabi ko, pabayaan na lang yung sala namin. Kasi ang sala namin ay uh, may isang kwarto at saka uh, pinalagyan ko po siya ng uh, Poso Negro. Ayan. Yan nga po ang plano ko ngayon. Ayan po. Nagpa, ay, ito po yung aming sala ngayon. Ito. Ayan, pinalagyan ko po ng Poso Negro. Ayan po. Ayan. Natangay na po ng bagyo yan. At ito po yung isang kwarto ngayon. Pinag-iimbakan po nila ng ukay. Ayan. Ayan nga po kamamang T V. Kaya mahirap po talaga na kung tayo ay walang budget, nag-aantay lang po tayo ng budget. Ayan nga po. Oh, baka po mayroong gusto dyan magpahiram ng pera. Ayan po. Ayan po yung aking bahay. Oh, ayan. Hanggang doon. Nag-aantay lang po ng budget yan. Ayan. Doon po tayo galing. Hindi ko naman po ikinakahiya yan dahil nga po ayan nga po ang ating buhay ngayon. At ito po yung munting talipapa ko noon na uh, nung nabubuhay pa po ang aking asawa ay dyan po ako naglulutong ulam. Naglalagay po ako ng mga gulay dyan at dito sa gawi rito, dito ako naglagay ng lutuan. Ayan, ngayon po ginagamit po ng apo natin at nag-ukay siya dahil wala naman po tayo. Yung apo po natin kasi uh, nakapag-asawa dun sa Libag sa isang barangay. Pero mas gusto niya dito nagtitinda kasi looban po kasi yung kanila. Kaya nga po kamamang T V, ito nga po, ah, ayan, may mga ukay siyang pantalon ngayon. Ayan. Kaya, kaya nga po, ayan, hindi ko po kinahihiya kung ano pong meron sa aking bahay ngayon dahil nga po, ah, nangangailangan po ako talaga ako ng budget. Ayan, ito po yung isang kwarto namin na punong-puno ng ukay po. Ayan. Ayan, yung mga gamit na hindi na ano. Ito, ito po yung kwarto ng aking anak. Ate, biro nyo po yan, oh. Tumigas na po yung aming semento. Limang semento po yan. Tumigas na po dahil hindi na po nagamit. Kaya, ayan, kinakailangan po natin ng budget. Kung mayroon pong gustong magpahiram sa atin, praise the Lord. Ayan. Kasi, kasi po ang estimate ng ating bahay, pag, sa baba lang po, kung slab lang po ay, ang estimate po nila ay three hundred thousand. Estim-, baba lang po yan.
Pero uh, pag tinapos po, baba lang po yan, dito lang po sa baba, slab po lang, slab lang po yan. three hundred thousand po ang estimate nila. Kaya nga po Kamamang T V, uh, kailangan ng budget natin na medyo malaki. Meron naman po tayong inaasahan sana noon. Kaso yung inaasahan po natin ay hindi po nakapagbigay sa atin dahil nga po uh, na nalugi sila sa sibuyas. Inuod po kasi yung kanilang sibuyas kaya wala tayong magagawa. Dahil nga po ang pinag-usapan namin ay yung ating share dun sa lupa na binubukid nila ay ibigay na lang sa akin at ng pagpapagawa ko sa bahay. Sa ngayon po, maganda po ngayon dito dahil baryo nga lang po siya at city po tayo kasi ngayon. Marami na pong nagpapaupa dito sa mga gilid-gilid ng bahay namin. May nagpapatayo na ng matataas na mga building at yan nga po, ang dami na rin pong nag-uupa dito sa baryo. Kaya nga po nga, yan nga po ang gusto ko na kapag nagawa po yung ating bahay ay ipapaupa natin nang sa ganun, mayroon man lang tayong income buwan-buwan. Kaya mahirap po kasi ang budget ngayon, na lalo na ngayon at tayo ay uh, wala namang inaasahang budget. Ang inaasahan lata, lamang natin ay kung swertehin yung ating anak sa selling ng uh, house and lot at condominium. At sa biyayang Panginoon po, Panginoon, siguro po papalarin ng Panginoon ay makukuha rin nila ang kanilang minimithi sa pamamagitan po ng ating mga panalangin. Sa ating panalangin po, dinidinig niya po, nadinig na po niya yung ibang panalangin ko. Kaya ang biyaya po ng ating Panginoon ay hindi natin isi, isa sa alang-alang lang dahil nga po uh, nasa Diyos naman po lahat ng awa. Sa paggawa lang po tayo dapat na kumilos para po lahat ng ating panalangin ay uh, mabigyan ng katugunan. At ibang panalangin ko po ay natugunan na ng ating Panginoon. Kulang na lang po sa gawa. Kaya thank you. Salamat po sa inyong panonood. Po guys, lumabas po tayo dahil naiinitan ako tayo doon sa loob ng bahay. Narito po tayo ngayon sa labas. Ayan. Ayan nga po. Makati po yung aking ilong, siguro po may, may namatay na inchik. <laughs> Kaya dito po muna tayo sa may puno ng ah, miracle fruit. Ayan. Ayan po yung ating miracle fruit. Ayan. Marami na naman pong bunga, kaya lang po hindi pa po siya matigas. Hindi pa po siya magulang. Kailangan po pala ay magulang yung miracle fruit kapag Uh, ginawa mo na siyang juice. Ayan nga po Kamamang T V. Ayan, malagong malago na rin po yung aking kamyas. Ito po yung aking kamyas. Ayan. Ayan po ang anuhan ng ating bahay. May mga, may mga hollow blocks pa po ako na hindi nagagamit. At saka meron din po akong mga, uh, ayan po, mga rad. Mga ano po, ayan po. Hanggang doon po, ayan. Kaya medyo magpahangin lang po tayo dito. Iba po kasi yung hangin dito. Aalis sana ako kaso yung bata hindi pa nagigising. Baka po pag alis ko magising na sila, wala pa pong thirty minutes na sila ay natutulog. Kaya sabi ko nung lumabas ako, huwag kayo kakong maingay. Lalabas lang ako, lalanghap ako ng sariwang hangin sa labas. Kaya ito na po ang buhay sa probinsya. Mas gusto ko pong tumira dito dahil tahimik din po. Kaya lang hindi po maiwasan mara- <laughs> maraming marites dito. <laughs> Ito nga po Kamamang T V, yung inuwi ko po dito, mabuti na lang po natapos na po ang pagpasurvey ng ating, uh, ating lupa na yung hati po ng ating asawa. Uh, hati po ng aking asawa ay natapos na rin po at alam na rin, na rin po namin yung kanya-kanya. Ang ginawa na lang po kung ano po yung itsura ng mga bahay kasi mula, mula harapan hanggang, hanggang sa likuran namin hanggang dun sa dulo, yun na po ang sinunod ng surveyor at engineer. Yun na po ang ginawa niya para po nang sa ganun, wala nang mababakbak ng mga bahay. Kasi po ang, kung ang gagawin ay hati sa gitna tapos uh, gawin mong pangpito, ay marami pong matatanggal na bahay. Kawawa naman po yung mga bata na nagsipagbahay ng konkreto. Kaya ganun na lang po, mula po dito sa bahay hanggang doon sa dulo, ganun na lang po ang hati. Kahit po maliit lang po yung kanyang ano, kanyang kanyang luwang, mahaba naman po siya at nagkasya naman po yung mga bahay ng mga bata sa likuran. Kaya dito po sa harap, ito po yung <laughs> akin ng sirang bahay. At ito pong pinakakwarto, yan po ang pag-aari ng aking anak. Kaya yan lang po, mabuti po sa biyaya ng Panginoon, natapos na rin po yung ating problema. Ang problema, first step lang, lang, lang daw po yun. Ang pangalawang step po ay ang Pagpapatitulo. Sa ngayon po, six months before makuha po natin yung plan. Yung plano po ng lupa, after six months po, mag-aantay po tayo ng six months. Pag nakita na po natin yung plano ng bahay at maibigay na kanya-kanya sa atin, tsaka lang po tayo pwedeng magpatitulo. Yun na naman po ang second step po ang pagpapatitulo. At hindi po basta-basta ang gastusin daw sa pagpapatitulo. Ayan.